Abril 25, nandito po tayo sa bukid ni Kuya Robert Hermoso, top yielder <laughs> sa usapin po ng palay production, Barangay Manacsac. Ayan. Good morning, Kuya.
Good morning, Ka Diego.
Opo, at nakikita po natin na namunla po kayo.
Opo, nagsabog po ako nung April 19.
Opo, April 19. At ito po ay para sa second dayatan.
Opo, second dry season.
Second dry season. Ngayon lamang po ba kayo magse-second dayatan o dati na po ninyong ginagawa o nagtatanim kayo ng second dayatan?
First time po ngayon na mangyayari ito kasi dati po ang taniman dito, June, July, ganyan po ang kwan.
June.
Pero ngayon po, dahil continuous po yung tubig, kaya total sabay-sabay naman po yung mga katabi ko rito, tatry po namin.
Oo. So marami, no? Marami ang magtatanim dito, no?
Opo, halos laganap po itong barangay namin na to, magtatanim po ngayon.
Sa Mayo mismo ang taniman.
Sabay-sabay. Taniman po.
Opo. Ano po masasabi po ninyo sa panahon na ito? Papabor ba ito para sa magandang ani? Kasi kapag sinabing dayatan, talagang magandang ani. Pero abutin ng ano, ang ani nito ay July, August, anong August o ano po ang masabi po ninyo sa panahon?
August po ang anihan. Eh, palagay ko mas favor po sa mga magsasaka yung ani pong August kasi September po kasi diyan po nag-uumpisa ang mga bagyo. Andiyan po yung mga baha. Eh dito, aani tayo ng August, wala pa hong gaanong ulan yan. Kaya mas favor po, kagaya po ng Region 2, yung top yielder dyan, si Oco Martin. Umaani po, mas malaki po inaani niya yung tanim niya ng May kaysa yung tanim niya ng December. Nagpo 14 tons po yun ng tanim niya ng May, ani niya ng August.
So, mas maganda ito pong panahon na to.
Palagay ko po, mas maganda po at kwan eh, yung sa panahon po ang, kung makikisama po ang panahon, palagay ko po mas maganda.
Ayun. At nagawa naman to dahil merong daloy ng patubig.
Opo, diretso po.
Eh, ano masasabi po ninyo? July 31, cut off na.
Opo.
Hindi na masyadong problema tubig niya sa panahon na yun?
Eh, palagay ko hindi na po at may ulan-ulan naman. Saka dito sa amin, halos po lahat ng mga bukid dito may kanya-kanyang bomba po. Ayun po, may bomba ako dyan sa kabila, may bomba pa rin po ako rito.
Opo.
Pang suporta po kung halimbawa at alanganin po ang tubig.
Ayun. May binabanggit ang ilang mga magsasaka na baka sa panahon na to, eh, maapektuhan ng mga kulisap, hanep, mga sakit? Dahil hindi pa nila nasubukan na magtanim sa panahon na ito eh.
Eh, sa pananaw ko po eh, kung sabay-sabay po yung pagtatanim, mas madali pong i-control yung sakit. Mga peste, mas madali i-control kasi lagana po yan eh. Hindi siya mapopokus sa isang lugar lang. Mas madali po siyang kwan. Ewan ko lang po kung bakit po ganun ang pananaw ng ibang magsasaka. Pero para po sa akin, pagkasabay-sabay po ang pagtatanim, mas madali mag-control po ng peste.
Ayun. Kuya, ano po ang ginamit po ninyong binhi ngayon?
Galing po sa Pro Agri Seeds Corporation, Longping varieties po. Yung dito po sa side na to, Longping 2096, yung kabila naman po yung bagong variety po nila na Longping 908.
Yung pong 2096, dati na po ninyong nagtatanim?
Opo, yung sa wet season, naitanim ko na po yung tatlong variety nila, yung Longping 534, Longping 937, saka Longping 2096. Naitanim ko na po yan, wet and dry. Ito pong Longping 908, naitanim ko po nung dry season ngayon. Itatry ko din ho siya ngayon. Kaya may Longping 908 din po ako ngayon.
Eh, kamusta po performance?
Eh, maganda-ganda naman po. Bagamat alam naman po natin na nung nakaraang anihan, talagang atras po lahat ng ani. Pero nag 12.5 metric tons pa naman po yung record ko sa per hectare.
Ayun, 12.5 metric tons per hectare.
Opo. Opo.
Ayan.
Recorded po yan sa kwan, sa kumpanya po dahil nakabantay po yung technician nung inani po yan.
Eh, kamusta naman po ang suporta ng Department of Agriculture para sa second dayatan? Meron po bang kayong nakuhang libreng binhe o kaya meron po ba silang sinasabi na mamimigay ng libreng pataba?
Ang nabalitaan ko palang ka Diego, yung may ibibigay daw silang libreng binhi ngayon. Kaya lang, Mayo pa ibibigay. Eh kaso ang kwan dito sa amin, maaga nga kaming namunla. Kukunin siguro namin yung binhi na yon, gagamitin namin next season uli. Kasi nakapamunla na po kami. Pero yun po ang balita ko sa DA, may ibibigay din po sila ngayon na libreng binhi. Sa pataba po, wala po akong balita pa kung meron din silang ibibigay na subsidy ngayon.
Oo nga po. Kaya, o baka tayo'y mapapanood ng mga taga-DA. Eh, kayo po'y kilalang kilala, top yielder. Eh, hindi lamang po kayo kilala dito sa Guimba. <laughs> Eh, kahit saan lugar dito sa Pilipinas nakakapanood sa mga video po ninyo. Baka Pag kayo'y napakinggan ng DA, eh, sila po ay ano, may gagawin.
Sana po sa pamunuan po ng DA, lalo na po sa region dahil diyan po sila po ang nagbababa po ng mga kung ano man po ang dapat tanggapin po ng mga magsasaka. Sana po agahan naman nilang magbigay para po pakinabangan ng mga magsasaka. Kasi ang DA natin dito sa municipality, galing lang din po ng region kasi ang binababa nila na order na yan sa mga magsasaka.
Opo.
Hindi naman po sila ang gumagawa ng desisyon yan, kundi galing po sa taas.
Opo.
Kaya sana po yung mga sa taas po, mga opisyalis po ng DA, alamin po ninyo hanggang maaga po yung pangangailangan po ng ating mga magsasaka at baka malaking tulong po yan, lalo nga po't nangyari po na bagsak po ang naging ani, presyo po ng ani ng palay ng mga magsasaka ngayon. Malaking tulong po yun, maibigay nyo po yung mga subsidy na para po sa kanila. Yun lang po.
Maraming salamat, Kuya.
Thank you din po, Ka Diego.